Sa di kalayuan, may namataan ako na papundong bangka. Tara, gawin natin ang pinagbabawal na teknik.
Mga idol, may dumating na na bangka. Manghihingi tayo ng isda. Sana makapisi tayo. O kaya makahingi tayo ng isda kahit uh, maliit lang.
At binilisan ko nga ang aking paglalakad. At baka makaalis na sila.
Sila po yung mga galing na mga mante. Mga idol.
At binulabola ko pa nga sila.
Ito nga po pala yung lambat na ginagamit sa pamamante. Yan. Ito pong yan, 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 yan. Ito po yung kanilang huli.
Mapapasama kaya sa
Sasama niya. <laughs>
Yep. Marami po silang huling ano. Ano ito?
Kachiwing.
Katsawang. O kaya batalay. Oh. Yung nakadali. Dami oh. Mga idol.
Sa totoo lang mga idol, kokonti po ang huli nila.
Ganda.
Mapupusit taga Mindoro, dami.
Oh.
Dami mga makyaw dito bukas.
Siya nga po pala si Kang Jinson, ang kasama sa pamamante.
si Jinson.
Bakit?
At siya naman si Kang Lito, ang may-ari ng bangka. Shoutout nga pala sa inyong dalawa.
Ang ating mukha dyan.
Ayan o, pamain.
Oh, ito po yung pamain naman sa tanigi natin, mga idol.
Ayan. Para lang yan, idol.
Siya rin po yung pinakamagaling manghuli ng tanigi dito.
<laughs> Naubos na yun. Na, nabunot ako, di pa ma.
Ayan.
Maalam lang humuli, hindi pinakamagaling.
Ito.
Ilawan.
Mm, it, ang pagka namamante nga pala tayo, kailangan may ilaw sa dulo. Gasera nga pala yung ginagamit niyan para hindi siya mabangga ng mga ano, bangka, yung lambat
Nandun pala.
o masagasaan. Ito nga po pala ulit yung huli nila. Oh. Nakadali.
At ito na mga idol, gagawin ko na ang ipinagbabawal na teknik. Sana pumasa tayo.
Kaya mo lumot.
Ay, isang baraka ka. Pamain. Ito lang. Mangawil ako sa punta.
Ah, doon. Sa Batuan, ay ali.
Oo. At nakapisi nga po pala tayo o nakahingi tayo ng isang ano, isang burara. Burara nga pala ang tawag sa isda nito.
At naging successful naman ang pinagbabawal na teknik. Salamat po sa inyong dalawa mga idol. At dahil successful, nag-flex-flex ako dyan. Salamat po sa inyong lahat mga idol.
At yun lang mga idol. Peace out.